Good morning sa lahat. Dito na lang ulit tayo. Ganun pa rin. Rock and roll to the world. Labasan na si Jante. Kaya, puntahan natin. Yala, let's go! Alright. eleven, eleven twenty. So ang labas nila is eleven thirty. Medyo late tayo ng three minutes or two minutes mahigit. Kaya wadwada na. Lagi. Rotunda Luar. Yeah. Ah, katabs, medyo slowly konti dahil yung kalaban ng mga driver dito, nandito. Ayan o. Camera na yan, yung camera na yan. Yan ang kinatatakutan ng mga driver dito. Hindi takot sa mga pulis sa daan itong mga tao, mga driver dito. Hindi takot sa pulis sa daan dahil hindi na ano yan. May checkpoint, wala yan. Kumplito ko lang, wala yan. Itong mga kamera lang ang kinatatakutan. Dahil pag hindi mo mapansin yung takbo mo, nako, biglang ang mahal ng bawat kisap yan, yung mga mata na yan. Mahal ng bawat kisap. Oh, ito mga yan, yung stampar, yung stampar na malaki na yan, nasa daan. Sa gitna na yan. Yan, yan, yan. Yung kulay blue na yan, stampar na yan. Apat ang kamera dyan. Ang, ang, ang tinitira niyan is, ano naman, hindi naman speed. Yung magsisilpon, seatbelt, at saka yung kumakain sa habang nag-drive ka, ah, dali ka talaga dyan. Yan din ang trabaho niyan, yung mata, mga mata dyan. Yung driver na kumakain habang nag-drive, tapos seatbelt. Yan. Yan ang, yan ang, at saka cell, cellphone. Yan ang, ano yan? Ah, ito pa isa, oh. Oh, yan, oh. Yung, yung, yung babag yan. Patay natin. Kapit na tayo mga katab sa ating paroroonan. Yan. Medyo may tatlong minuto pa. Kapit na. Right, ayan na, maraming nauna sa akin. Yun nakahilira. Dito tayo dadaan sa may medyo masikip. Mas ganahan kayo masikip eh. Ayan o. Op. Nagkakikitan, nagkakikitan.
Nakarating na po tayo. Pero yun nga lang, medyo malayo-layo tayo dahil nahuli tayo eh. Dapat doon ako banda oh. Dapat doon banda. Pero okay lang. Hahanapin naman talaga. Hanapan din naman ako noon, ano? Yung baba, yung alaga ko. Hanapin ako noon. Ano nga? Yung sabi ko nga, yung mga tungkol sa kamera, mga katabs. Yung mga nagbabalak, yung mga papunta pa lang sa Saudi Arabia magiging driver. Yun. Yung mga kamera na yan, yung unang pinakita ko yung sa maliit sa tabi ng daan. Tapi kalsada, Bisaya natin yung iba. Yung mga Tagalog, maraming Tagalog na driver dito eh. Ano? Overspeed yun, overspeed. Pag one twenty yung limit, dapat bawa, bawaan mo lang. Pag lumampas yung one twenty, siyempre, one fifty ang bayad nan, kaya one fifty real. Pag lumampas ka na, lumampas ng one forty, ganyan. Ay, three hundred na yan. At saka yung isa, yung masampar, yung kulay blue na nasa taas ng daan, yung mga plakas ganyan malaki. Sa taas na may apat na kamera din maliliit. Ang binabantayan dyan is, hindi naman yung overspeed. Yung ano, walang seatbelt. Yung driver, at saka yung sa, sa pasahero, tabi mo, yung seatbelt. At saka, ano, ah, uh, yung kumakain, at saka nagsisilpon habang nagmamaniho, dali ka dyan. Mura lang naman yan. Dalawang daan lang naman yan. So, kumakain ka habang nagsilpon, nagmaniho, plus wala seatbelt, kaya na, four hundred na yan. Sakit noon, pa, par. Sakit yun. Kaya, yun lang, tip. Kunting tips lang sa mga papunta pa lang dito, sa mga nag-a-apply pa lang maging driver. So, ibang Middle East, yan. Kaya, one fifty, pinakabababa. Sa bagay, mura naman yan, one fifty. Mahigit two thousand na yan <laughs> sa atin. Sakit. Okay. Yan lang lahat mga katabs sa ating uh, walang kwentang vlog. Much love. God bless. Gingging masalam.